Handa raw samahan ni Senador Bato dela Rosa si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa The Hague. Buong araw hinanap si Dela Rosa kahapon, pero giit niya ngayon, hindi siya nagtatago.
Pagpapaarest ako pag may arrest warrant na, paano ko entertain nila doon kung wala akong <laughs> warrant of arrest, hindi ko mapasukin doon. Kung meron, then ready ako.
Nagbago na ng isip si Senador Ronald Bato dela Rosa na una nang nagsabing siya'y susuko sakaling isilbi na sa kanya ang arrest warrant mula sa ICC o International Criminal Court at sa halip, nagbabalak na itong magtago.
Well, kung wala tayong makita na hustisya dito sa ating bansa, bakit ka susuko? Di ba?
At kasabay nito, inihayag naman ng mambabatas na wala na rin siyang planong samahan si dating Pangulong Duterte sa The Hague. Ito'y dahil mismong si VP Sara ay hirap pong makalapit sa kanyang ama.
Mahirap man daw doon, mahirap man doon. Ultimo yung anak nga, hindi makalapit, hindi maka bisita ng basta-basta yung anak na si Vice President Sara. How much more kung ako na pareho lang kaming detainee, paano ako makapag-demand ng time na para makasama doon o makiusap na pareho naman kaming detainee?